Ha? Bakit mo pinupulis itong taong ito ng dahilan? Tayo mag-usap. Ha?
Kami dalawa na kasama niya nagmamahalan! Bakit ba?
Bakit wag mo pinsalain ito? Ha?
Nagmamahalan daw na.
Kung nagmamahal, eh, pinupulisyo mo. Ha?
Gusto niya ako mamatay ko!
Sino gusto mamatay ito? Itong taong ito? Ibabalik ko sa iyo yan. Ikaw ba yung binayaran lamang? Ha? Ha?
Hindi!
Ikaw mismo gumagawa? Ha?
Oo!
Saan galing yung karunungan mong yan? Ha? Ikaw ba nagpapalabas dito ng mga buhok? Sagot! Ha?
Oo!
O ano pang ginagawa mo sa taong ito? Ano pang ginagawa mo? Ha?
Nalagay niya!
Pinalalaki mo ang tiyan? Ha? Papa, anong paraan ang ginagawa mo? Ba't nilalaki ang tiyan? Ha?
Hangin!
Pinapasukan mo ng hangin. Ay, muntik ka mag...
Kapitbahay, hindi.
Taga saan ka gumagawa? Taga saan? Ha?
Taga saan ka?
Pwede ba malaman? Ha? Pwede ba malaman? Sagot! Ha? Sige.
Paparusahan ka.
Puh! Parurusahan kita dyan. Tatanggalin mo yan, hindi. Ha? Titigilan mo na, sagot! O, ulit ka pa? Sagot! Sige, titingnan ko tigas mo. Ho! Kakalasin mo, sagot!
Ay, mami.
Hmm, kalasin mo yan, ha? Paano yan? Nahuli kita, papatay na kita nang hindi ka na makaulit. Ha? Ha? Pag nahuli ko ito, pinapatay ko na hindi na makabalik. Ha? Tatapusin kita ngayon, paano yan? Diyos ng anihan! Diyos na pumupugot ng ulo ng ibang Diyos na kinatakutan ni Lucifer. Patay na mangkukulam ito sa ngalan ni Yahweh. Tapos. Wala na.
Hmm, tignan ko na.
Nagpupumiglas na siya eh, no? Ayaw niya mat...
Alam na eh.
Yes,
Ayaw niya maganon.
Ayaw, alam na eh.
Huli. Kamay, pinatay ko na. Oh, wala na yun. Oh, yung nene, tingnan mo ngayon ang kamay mo.
Nawala niya yung selling spiritual niya, te.
Ngayon, wala na.
Kaya pala eh.
Oh. Ano nangyari sa'yo?
Papasukan.
Nawala yung kanya eh.
Alam mo sinabi mo? Ah, wala na.
Papasukan, pag ganun.
Hindi niya alam yun, hindi siya yun eh. Hindi niya. Nagmamahalan daw kayo, sino kayo nagmamahalan mo? Bakit may kaagaw ka pala?
Mahalan daw eh. Hmm, Meron kang di nakikitang karelasyon.
Inumin. Inumin. Sige, lambot yan, kalas na.
Mamahalan daw sila.
Hmm, Sige, inumin. Inumin yung tubig, inumin.
May karibay.
Sige, inumin.
Painom niyo po, sir. Tulungan niyo po.
Nang manumbalik ang lakas. Sige, lambot yan, nakalas na.
Napagod si ate, oh.
Pinatay ko na. Kasi ulit at ulit yan, kung ano pa palalabasin sa inyo. Pinalabasan ka na ng buhok, saka, saan nakuha yung buhok?
Ganito po ang gawin niyo lang.
Mo regla. Oh.
Hindi, sa ano, sa fertile, di ba pag fertile po?
Ah, sa per...
Ito ang gagawin ko.
Silaban mo.
Sunugin.
Sunugin, tapos ibaw mo sa sementeryo.
Mm.
Mm. Yun lang, ha? Wala na yun, magaling ka na. Patay na yun.
Yung kukunin po ninyo, ito na po.